Sa ngayon, magbabahagi po ako ng salita ng Panginoon. Kunting salita ng Panginoon. I hope na uh, ito po ay maka-encourage po sa bawat isa po sa atin. Dahil wala naman po tayong ibang intention kundi ibahagi ang salita ng Diyos at uh, maka-encourage po o makapagpalakas sa bawat isa po sa atin. Alam niyo po, tayong mga Kristiyano minsan, may mga pagkakataon na dumarating sa ating buhay na tayo po ay tinatamad. Tinatamad po tayo sa pagbabasa ng salita ng Panginoon. Kaya minsan nagkukulang po ang knowledge o kaalaman po natin kung paano natin masunod ang kalooban ng Panginoon para po sa atin. Kaya ang ibabahagi ko po ngayon, ang kahalagahan ng kaalaman sa salita ng Diyos. Sabi po sa Book of Hosea chapter four verse six, napapahamak ang aking mga mamamayan dahil kulang ang kaalaman nila tungkol sa akin. Sapagkat kayong mismong mga pari ay tinanggihan ang kaalamang ito, kaya tinatanggihan ko rin kayo bilang mga pari ko. Kinalimutan ninyo ang kautusan ko, kaya kakalimutan ko rin ang mga anak ninyo. Uh, ang punto po ng verse na ito, nung panahon nila ay ang mga priest po ay dapat magturo sa mga tao ng mga batas ng Diyos. Pero dahil tinanggihan ng mga priest ang Diyos, kulang ang kaalaman ng mga tao sa batas at paraan ng Diyos, kaya sila napapahamak. Wala po yung faithfulness sa mga Israelites. Wala po yung love. Kaya, kaya po sila napapahamak. Kaya malinaw po dyan na napapahamak po ang tao kapag kulang sa kaalaman sa salita ng Diyos. Sa panahon po natin ngayon, may mga pastor po tayo na nagtuturo ng salita ng Diyos. Pero bilang isang tunay na Kristiyano, dapat wag po tayong makontento na okay na sa atin yung narinig natin sa isang linggo. Dapat nagbabasa din po tayo ng ating Bible. Ang Bible po ang manual po ng ating buhay. Gaya po ng mga iba't ibang klase ng appliances. Kapag bumili ka, may mga nakalagay na manual po yan. Ito po ang magtuturo kung paano gamitin ang mga appliances na yan. Kung wala ang manual ng binili mong gamit o kung hindi mo ito alam kung paano ito gamitin, ano po ang mangyayari? Maaari po itong masira.
Ganyan din po sa ating buhay. Meron ding manual at yan ang salita ng Diyos o ang Bible. Ito po ang nagtuturo kung paano tayo mamuhay ng naaayon sa kalooban ng Panginoon. Dahil kapag wala po ang Bible na manual ng ating buhay, ay maaari po tayong masira o mapahamak dahil hindi natin alam kung paano mamuhay ng naaayon sa kalooban ng Panginoon. Kaya bilang isang Kristiyano, I encourage, dapat po na mayroon po tayong sapat na kaalaman sa salita ng Panginoon upang hindi mapahamak ang ating buhay Kristiyano. Kahit sa, kahit naman po sa secular, maaari din tayong mapahamak kapag kulang po tayo sa kaalaman. Kaya lagi po nating basahin ang ating Bible upang magkaroon tayo ng mas malalim pang kaalaman patungkol sa salita ng Diyos. Bakit po mahalaga? Bakit po mahalaga ang kaalaman natin sa salita ng Diyos? Upang tayo po ay umunlad at magtagumpay. Sabi po sa kanyang salita sa Josue one eight, huwag mong kalimutang basahin ang aklat ng kautusan, pagbulay-bulayan mo ito araw at gabi para malaman mo kung paano matutupad ang lahat ng nakasu- nakasulat dito. Kung gagawin mo ito, uunlad ka at magtatagumpay. Ibig sabihin po, kapag meron tayong kaalaman sa salita ng Diyos, uunlad po tayo at magtatagumpay. Pero sabi diyan, uunlad ka at magtatagumpay kung gagawin mo ito. Ibig sabihin, merong obedience, may pagsunod. Ibig sabihin po, hindi pa rin pala sapat ang knowledge o kaalaman. Kailangan meron din tayong karunungan, wisdom. Sabihin na po nating alam na natin ang salita ng Diyos, pero ang tanong, marunong po ba tayong i-apply? Alam niyo po, magkaiba po ang kaalaman at karunungan. Ang kaalaman, lahat ng binabasa mo ay, at napapakinggan mo na salita ng Diyos ay nandito. Natatandaan mo yan. Alam mo kung ano yung batas ng Panginoon. Ang karunungan po ay marunong ka kung paano i-apply ang kaalaman mo na nalalaman mo o nalalaman mo na salita ng Diyos. Kaya, kaya dapat lagi pong magkasama itong kaalaman at karunungan, hindi po naghihiwalay yan. Dahil useless po ang kaalaman sa salita ng Diyos kung hindi po tayo marunong isapamuhay.
Kung babasahin po natin ang Book of First King chapter three verse uh, five to fifteen, si King Solomon po na anak ni David ang pinakamatalinong tao na nilalang ng Diyos. Sa Book of First King chapter three verse five to fifteen, dito mababasa na hiningi ni King Solomon sa Panginoon ang kanyang kaalaman at karunungan. Kung babasahin po natin, nagpakita ang Panginoon kay King Solomon sa pamamagitan ng panaginip. Sabi ng Diyos sa kanya, humingi ka ng kahit ano at ibibigay ko ito sa iyo. At dahil sa napakarami at hindi mabilang na mamamayan ng Diyos na pamamahama, pamamahalaan ni King Solomon, alam niyo kung ano po ang hiningi ni King Solomon? Karunungan. Upang hindi mapahamak ang mamamayan ng Diyos na kanyang pamamahalaan. At dahil doon, natuwa po ang Panginoon sa hiningi ni Solomon, dahil hindi siya humingi ng kayamanan o kamatayan ng kanyang kaaway. Kaya binigyan siya ng Panginoon ng karunungan at pangunawa na hindi pa naaangkin ng kahit sino noon at sa darating na panahon. Kaya po nasabi na, kaya ko po nasabi na siya ang pinakamatalinong tao dahil sabi diyan sa, sabi po diyan, binigyan siya ng karunungan at pangunawa na hindi pa naaangkin ng kahit sino noon at sa darating na panahon. At hindi lang po yun. Sabi po sa verse thirteen, ibibigay din niya ang hindi hiniling ni Solomon, ang kayamanan at karangalan. Kaya i-desire po natin na magkaroon tayo ng mas malalim na kaalaman at karunungan sa salita ng Diyos. Karunungan lang ang hiningi ni Solomon, pero alam ng Panginoon na ang karunungan na hiningi ni King Solomon ay hindi para sa kanya, kundi para hindi mapahamak ang mamamayan ng Diyos na kanyang pamamahalaan. Kaya kahit yung mga hindi hiniling ni Solomon ay binigay ng Diyos, kayamanan at karangalan. At hindi lang po yun. Sabi sa verse fourteen, kung patuloy na susunod si Solomon sa pamama- pamamaraan ng Panginoon gaya ng ginawa ng kanyang amang si David, bibigyan pa siya ng mahabang buhay. Ganun po ang pagpapala ng Panginoon. Kusang susunod yan kapag alam natin kung paano mamuhay sa paraan ng Panginoon kahit hindi mo hilingin, kusa po niyang ibinibigay. Kaya lagi po tayong magbasa ng Bible. I-desire po natin na magkaroon tayo ng mas malalim na kaalaman at karunungan sa salita ng Diyos upang maging matalino po tayo sa ating buhay Kristiyano.
Upang maging matalino tayo sa mga desisyon natin sa ating buhay. Upang maging matalino tayo sa loob ng ating tahanan. Upang maging matalino tayo kung paano natin pamahalaan ang ating pamilya. Kapag nagiging matalino po tayo sa buhay, sa ating buhay Kristiyano, ang mga pagpapala po ay kusang susunod yan, gaya ng ginawa ng Panginoon kay King Solomon. Kaya, yun lamang po. And I hope and pray na na-encourage po ang bawat isa. God bless.